Hello po sa inyong lahat. Ako po ulit ito, si Lee Eugene ng South Korea. Sa video natin today, sasagot po tayo ng question na isa nating kababayang O F W sa South Korea. So, kailan lang po siya dumating sa South Korea para magtrabaho. Ito po yung katanungan niya. Good day po ma'am, ask ko lang sana kung kapag nagpa-release ka ng walang A R C, pwede kaya yung susunod mong sadyang yung kumuha ng A R C mo? Di naman po sa maarte sa trabaho, pero sumasakit po dibdib ko dahil sa chemical na ginagamit namin sa printing. Sobrang tapang po nung chemical na ginagamit namin. Minsan po hirap po akong huminga. So sagutin po natin siya line by line. So sabi niya, maaari daw bang magpa-release kahit walang A R C? Opo, meron po mga kababayan nating E P S sa South Korea, nagpapa-release po sila kahit wala po silang A R C. Kaya lang, meron po siyang disadvantage. Kung wala ka kasing A R C, wala ka pong contact number. Kapag po release ang isang E P S worker sa South Korea, usually nakaka-receive po sila ng message, yung recommendation ng employer. So nandun sa message na yon kung ano yung contact number ng employer, kailangan mong kontakin yung employer para magpa-schedule ng interview. Kung wala kang number, paano mo marireceive yung message ng labor? Pwede kaya yung susunod mong sadyang yung kumuha ng A R C mo? Halimbawa, yung E P S. Pag pumasok kayo sa South Korea, from the time na pumasok ka sa South Korea, within ninety days, kailangan mag-apply ka ng A R C mo. Kapag lumagpas ka sa ninety days at hindi ka nakapag-apply ng A R C mo, kailangan nyo na pong umuwi ng Pilipinas. So, kailangan i-monitor mo po yan. Maaari po yan i-apply kahit na two months ka pa lang sa South Korea. Gusto mo nang i-apply yung A R C mo, pwede po yun. So, sa E P S, usually ang nag-a-apply ng A R C yung employer. Kaya lang, kung hindi available yung employer, pwede naman po yung E P S worker mismo yung mag-apply. So, halimbawa na nirelease ka ng employer mo, tas wala ka pang A R C, pwede po ikaw mismo yung mag-comply ng mga requirements, tapos ikaw mismo yung mag-apply ng A R C mo. Kaya lang, kung wala ka ng employer, kailangan meron ka pong tirahan. So medyo mahihirapan ka kung lalo na kung wala ka namang kontrata sa bahay. Or kaya naman, kung magpapatira sa'yo sa bahay mo is hindi naman niya pag-aari yung bahay. So medyo may disadvantage po siya. So pinakamadali, i-apply mo siya habang meron kang employer. So dun sa question mo na maaari ba siyang i-apply na susunod mong employer, pwede naman. Kaya lang make it sure na hindi ka lalagpas sa ninety days. Tapos, hindi naman daw po siya maarte pero sumasakit daw po yung dibdib niya. Mahirap daw po yung trabaho. Yan po yung dinadanas sa mga O F W natin sa South Korea. Alam naman po natin na sobrang laki talaga ng sahod sa South Korea. Pero, syempre, expect na po natin na hindi po ganun kadali yung trabaho nila sa South Korea. Bibihira po sa mga E P S worker yung madaling trabaho. Kasi kung madali ang trabaho mo, maganda yung company mo, malamang at sa malamang hindi po yan kukuha ng E P S dahil papasukan po yan ng mga Korean citizen. Ang mga company na kumukuha po ng E P S worker, yan po yung mga company na hindi po pinapasukan or hindi ina-applyan or kaya inaalisan ng mga Korean citizen. Kaya naman, pag ganun yung company, nagkakakuha sila ng permit sa labor para makakuha ng mga O F W sa iba't ibang country, kasama na dyan yung Pilipinas. Na po, nakatulong sa inyo yung video natin today. So maraming salamat po. Annyeong!